Unang Sigaw.
Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Mga taga Nueva Ecija na nagbebenta ng iligal na pataba, nadakip sa Nueva Vizcaya. Naaresto sa joint entrapment operation ng Fertilizer and Pesticide Authority, Criminal Investigation and Detection Group at Aritao Municipal Police ang tatlong nagbebenta ng unregistered fertilizers at agricultural growth hormones. Kinilala ang mga suspect na sina Jimuel, thirty-four-year-old, Aiza, trentay sais anyos at Fernando na edad kwarentay singko na lahat ay mga residente ng Guimba, Nueva Ecija. Base sa press release ng Department of Agriculture nitong September fourteen, twenty twenty-five, isinagawa ang operation noong August thirteen sa Aritao, Nueva Vizcaya. Kasunod ito ng mga ulat na may nagtitinda ng illegal agricultural products na walang otorisasyon ng F P A. Tinataya umanong nagkakahalaga ng four hundred seventy-five thousand pesos ang unregistered fertilizers at growth enhancers na nakumpiska ng mga otoridad sa tatlong sospek. Kabilang ang forty bottles ng two hundred fifty milliliter Morbunga Vitamin Fertilizer, walumpung bote ng two hundred fifty milliliter Hill, twenty-four bottles ng five hundred milliliter Verde Super Growth Hormones at walumpung bote ng twenty fifty milliliter Long Death.